Nadismaya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang nakitang nakakalbong mga bundok matapos mag-aerial inspection sa Marikina at sa lalawigan ng Rizal. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Kasunod ng aerial inspection ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga lugar na pinakaapektado ng Bagyong Enteng, partikular na sa Marikina at lalawigan ng Rizal, hindi na itago ng punong ehekutibo ang pagkadismaya sa mga nakakalbong bundok at gubat na dahilan ng pagguho ng lupa maging ng malawakang pagbaha.
Everywhere napunta mo after the after the storm. Pag nakita mo yung, yung gumuguho, tignan mo lang sa taas. Last year hindi kalbo yan, ngayon kalbo na, kaya nagkalas.
Kaya giit ng Pangulo, mas magiging istrikto pa ang pamahalaan kaugnay ng deforestation. Lalo't giit niya, hindi na ito tungkol pa sa iligal na aktibidad. Usapin na ito ng kaligtasan ng publiko.
It's life and death already. Maraming namamatay dahil sa mga ginagawa nila. So we have to be, we have to be more. The laws are all there. It's the implementation and the enforcement.
Iginiit din ng punong ehekutibo na impounding dams at river basins ang nakikitang solusyon ng pamahalaan para maiwasan na ang malawakang pagbaha, lalo na sa Metro Manila. Bagay na kasama na sa flood control projects ng pamahalaan.
So, ang pinakamagandang uh, solusyon ay magla, maghuhukay tayo ng mga impounding dam uh, upriver dito sa mga river system that will be that will serve many purposes. That will uh, be for flood control dahil yun na nga, yung tubig na dapat bababa sa city, hindi na bababa.
Kasabay ng pamamahagi ng relief goods sa mga Bicolano na matinding naapektuhan ng Bagyong Enteng, pinaalalahanan naman ni D I L G Secretary Benhur Abalos ang mga Bicolano na maghanda sa posibleng pagtama pa ng mga kalamidad sa harap ng banta ng La Nina phenomenon. Hinimok din ni Abalos sa mga taga-Bicol na laging sundin ang direktiba ng mga otoridad, lalo sa abiso ng paglikas para matiyak ang kanilang kaligtasan. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.